Bayan, walang tigil ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa paghanap ng solusyon kaugnay sa problema sa bigas ng Pilipinas.
At sa pagdalo sa 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, nagkasundo ang Pilipinas at Vietnam kaugnay sa pag-aangkat ng bigas sa susunod na 5 taon.
Nagkaroon din ng pulong si Pangulong Marcos Jr. sa lider ng Cambodia at kabilang sa napag-usapan ang pagpapalakas sa food security. May ulat si Alan Francisco.
Habang po kami ay nasa Jakarta, ay walang tigil po ang aming pagtutok sa sitwasyon na ngayon na ating hinaharap tungkol sa bigas.
Bago umalis patungo sa Indonesia si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong Lunes, nangako siyang tututukan ang sitwasyon ng bigas sa Pilipinas. Ilang araw lang ang nakalipas, may katuparan na ang kanyang binitiwang salita. Nakausap niya kasi sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit sa Jakarta si Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh at natalakay sa kanilang bilateral meeting ang 5 taong rice importation agreement. Ibig sabihin, mag-export ng bigas ang Vietnam sa Pilipinas na inaasahang tutulong para ma-stabilize ang rice supply at presyo sa bansa.
In the Philippines, we have put the front and center as a priority in our economic planning and transformation on agriculture. And again, this is something, especially with the interface of what we are anticipating in terms of the El Nino and the drought that it brings.
Welcome ang mungkahing ito ng exportation ng bigas para kay President Marcos.
We hope that we can find an agreement so that there will be an exchange in terms of all of that.
We look forward to having a stable framework of cooperation on rice trade for a long period of at least 5 years.
Mayo ng 2008 nang lumagda ang Pilipinas ng isang kasunduan sa pagitan ng Vietnam tungkol sa pagbebenta nila ng bigas sa bansa. Nasa 90% ng mga rice imports sa Pilipinas ay galing sa Vietnam. Nabanggit din ni President Marcos ang posibilidad ng pagtutulungan sa fishery at maritime sa Vietnam. Sa bilateral meeting naman ni President Marcos sa Cambodia, kabilang sa napag-usapan ang pagpapalakas sa food security. Kasunod ng pagkatapos ng 43rd ASEAN Summit, magbabalik Pilipinas naman na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama ang kanyang delegasyon. Alan Francisco para sa Bayan, Jakarta, Indonesia.